Good morning mga kaidolo. Welcome back Hen'zLoft T V. For today's video is abangan mga kaidolo. Abangan natin sa fourth lap training sa Anahawan, Southern Leyte, one twenty kilometers. Sana hindi tayo mapaismas mga kaidolo kasi tingnan nyo naman yung panahon natin. Na-release yung ibon six fifteen. Yan po, kaya mamaya abang-abang tayo mga eight. Pero yung malas dito, yung ano, yung pag-clock natin, mahirapan tayo kasi wala tayong kuryente ngayon, blackout sa amin. Tapos yung data sa amin, nako, mahirap makapaano, mahirap makapasend. Kaya pahirapan sa pag-clock. Kaya ito, good luck na lang mamaya kung makaklak tayo or hindi. May lima tayong ikinarga, Graysil, dalawang one lap, tapos yung naka-entry natin si Tisoy at Pula. Yun lang po muna mga kaidolo, update ko na lang kayo mamaya. Bye. At yun nga mga kaidolo, may isang ibon na tayo pero hindi pa nasundan. Ito po, twelve minutes na yung dumaan pero hindi pa bumaba. Andito pa rin si Junior Tisoy.
Talo.
Arrival na ito eight nineteen. Anong oras na? Hindi pa bumababa. Mabilis sana kung hindi nagpapasaway. Ayos lang to, gawin na lang natin tong breeder pang speed or ano. Yan po, update ko na lang kayo mga kaidolo sa ibang dadating kung may makauwi pa. Bye.
A few moments later.
Mga kaidolo, dalawang ibon na natin nandun pa rin sa <laughs> sa nyog. Ayaw bumaba, kararating lang ng second bird natin, si Pula. eight thirty-seven arrival. Kahit naman pumasok to, hindi pa rin tayo makakapag-clock kasi walang signal yung data natin. Kahit hindi na tumaklak, ayos lang. Hindi naman talaga tayo makakapag-clock kasi wala tayong data kasi blackout sa amin. Wala tayong wifi. Nasana yung cellphone natin sa wifi, awit.
At yan po, dalawa na ibon natin. Na-update ko na lang kayo ulit sa iba. Bye.
A few moments later.
Magandang tanghali mga kaidolo. Ito nga, update tayo sa loob natin kung ilan na ba nakauwi. At dito tayo. Dito tayo sa isa nating ibon. Dito tayo kay Junior Tisoy. Grabe, nagpasaway na naman to. Akalain mo
At yun nga mga kaidolo, nagpasaway naman yung tisoy natin dito.
eight, eight eighteen siguro nandito na to, arrival na ito. Pumunta pa sa palayan.
Ayaw bumaba.
Tapos tumambay ulit sa ano.
Yan.
Tumambay ulit sa dun sa nyog. Katapos hindi pa bumaba talaga. Bumaba to ano, malapit na yun na mga eight forty siguro. Laking oras yung nasayang dito, pero ayos lang. At least umuuwi. Ito talaga yung first dropper natin. Sayang yung bilis niya kung palaging tumatambay. Dahil kasi sa ano, sa nagsusubo siya, kasa, kaya mahina siguro. Kaya tubig kagad yung hinahanap niya, kaya nagdra-drop. Pero dito lang naman sa amin nagdra-drop. Dito lang sa malapit. Kaya di na natin to ikakarga. Gawin muna natin tong breeder. Ayos naman. Pwede naman to kasi speed. Bumibilis naman, nakakasabay sa mabibilis. Kaya ayos na din to. Gawin muna natin tong breeder at subukan yung anak. Saka naman tayo maglalaro kay Junior Tisoy pag naghahabol siya. Kasi hindi yan magtatambay pag naghahabol. Awit talaga to. At dito naman tayo sa kabila mga kaidolo. At dito naman sa kabila mga kaidolo. Ito yung second dropper natin. Maaga pa tong nakauwi. Nasa nine hundred plus pa yung speed nito. Pero hindi pa rin natin na-clock. Dahil nga sa blackout sa atin, walang ano, walang kuryente, hindi tayo nakapag-clock. Ma- maaga pa tayong nag-send sa ano, Kobo Pro, pero hindi ma-send. Ah, wait, anong oras na na-send? Ito yung second dropper natin. At yung isa nating pasabay andito rin. Mga kaidolo, nakauwi din yung Grizzle natin na pasabay. Ayos. Romonda pa to, matibay pa to nung umuwi. Romonda pa. Third dropper natin, si Grizzle Hen. At yung fourth dropper natin, ito yung isang one lap natin mga kaidolo.
Sana all.
Ito. Hmm, pulang-pula yung mata. Nasobran siguro sa lipad, hindi to pula yung mata eh.
At ito may wings, may tatak na to sa pakpak. Palatandaan na naka one lap yan po. May tatak na po siya. At isa na lang po yung kulang natin mga ka-idolo. Yung isa natin, yung isa nating one lap wala pa dito. Update ko na lang kayo ulit mamaya mga ka-idolo kung makakauwi pa yung isang one lap natin. Yan po, update ko na lang kayo. Ito matibay kahit mabagal, ayos lang basta palagi kang uuwi hanggang tawid ha. Uuwi ka kahit mabagal ha ha. Ikaw na lang inaasahan natin kasi wala na yung isa natin. Sobrang bagal, nagmapping na naman siguro. <laughs> Bawat lap nagmamapping. <laughs> Ay nako. Gayon lang muna mga kaidolo. Update ko na lang kayo sa iba mamaya kung makakauwi pa. Bye.
Later.
Good afternoon mga kaidolo. At ito nga, mag-a-update tayo sa loob kung ilan ba yung nakauwi pa. At yun nga, pasok tayo sa loob mga kaidolo. At yun nga, wala pa yung isa natin mga kaidolo. Yung isa nating one lap hindi pa nakauwi. Awit. Ay nako. Pero ayos lang kahit di siya nakauwi. Sana bukas, kung hindi man ngayon makauwi, bukas sana makauwi pa. Kasi matagal pa naman yung first lap. Tatlo pang training bago yung first lap nun. At ay yung one lap pala kasi one lap lang yun eh. At yun lang po muna update natin mga kaidolo. Tutuloy ba natin to or hindi? Ito na lang tatlo. Itutuloy natin kung hindi na umuwi yung isa nating one lap mga kaidolo. Sayang naman kung hindi siya makakauwi mga kaidolo. At yun lang po muna mga kaidolo sa mga bagong pasok dyan. Please like, please like, share and comment. At paki-click ng notification bell para updated kayo sa bago nating upload mga kaidolo. Huwag niyong kalimutan i-subscribe Hen'zLoftTV. Shout out pala sa mga solid supporter natin. Rolando Makasa, Shinobi Pigeon, Crack fifty-two, Loop. Shout out sa, sa inyo mga bro at saka shout out Team Santa Rita. Congrats sa mga nak- nakapagpa-uwi, sa nakapag-complete kanina. Yung sa atin, kulang tayo ng isa, awit. At yun lang po muna mga kaidolo. Dito ko na muna tatapusin yung vlog. Bye.